Sa isang snap, bigla siyang hinawakan ng isang kamay. Ano pa ang iniintindi mo? Sinabi ko sa iyo na dapat mong intindihin ang kaligtasan ng bansa sa halip na maging pabago-bago tulad ng isang bata. Gaano ka man katakot, gaano mo man kagusto ang kalayaan. Hindi pinapayagan, dahil ikaw ang hari ng bansang ito. Kailangan mong pasanin ang lahat, kasama ang pagsasakripisyo ng iyong buhay. Ngunit sino ang nag-aalala na 6 na taong gulang pa lamang siya? Bigla, isang atake ang tumama, direkta siyang binasag. Isang boses ang dumating, hindi ba sapat ang nagawa ni Wang Qin para sa bansa? Ang taong dumating ay walang iba kundi si Patriarch Chen Zuan. Iniunat niya ang kanyang kanang kamay malumanay na hinahaplos ang pisngi ni Wang Qin. Patawad, huli na ang patriarka. Huwag kang mag-alala, narito na ang patriarka. Mula ngayon, hindi na kailangang lumaban si Wang Qin. Napakakatakot siguro ng mga taon na ito para sa iyo. Napakabuti ng iyong pagod. Sa sandaling ito, blangkong nakatitig si Wang Qin sa taong nasa harap niya. Bahagyang nanginginig ang kanyang mga labi, na tila lahat ng hinaing ay inaalagaan. Agad, namula ang kanyang mukha sa pag-iyak, at sumugod siya sa yakap ng patriarka, umiiyak ng malakas. Pagkatapos umiyak, dinala siya ng patriarka sa kama, at nakatulog siya ng mahimbing. Mukhang nananaginip si Wang Qin. Tumingin si Chen Zuan sa bintana, maingat na inaalala ang buong sitwasyon. Kung gusto niyang gamutin ang laso ni Wang Qin, kailangan niyang tingnan kung kaya ng mas batang henerasyon na lupigin ang libingan ng Spirit Clan. Nagtataka ako kung paano ang mga maliliit na iyon ngayon. Sa sandaling ito, sa loob ng libingan ng Spirit Clan, mag-isang nakatayo si Luo Qinchen dito. Chen Daorang, narito ka ba? Matapos tiisin ng matabang lalaki ang atake at makalusot, hahaha. Ako ang unang nakarating. Sumunod agad si Zhu Wuyan at dumating din. Ako ang pangalawa. Ngunit pagkatapos nilang maging matatag, lahat sila ay tulala tahimik na tinitingnan si Luo Qinchen sa harap nila. Paano ka, isang babae, nakarating bago kami? Nagpakita ng paghamak si Luo Qinchen. Sino ang pinag-uusapan mo? Nakapasa na rin si Chen Daorang sa unang pagsubok. Buong pagmamalaking nakatayo ang matandang lalaki ng Spirit Tomb. Binabati ko kayong lahat sa pagpasa sa pagsubok ng libingan. Ang susunod na hakbang ay ang ikalawang pagsubok, ang mga makakapasa ay magiging mga tagapagmana. Upang makapasa sa pagsubok, kailangan mong kumpletuhin ang isang gawa, ang pagtawid sa pinto patungo sa sentro ng mundo.
Dalawang tao bawat koponan, walang paghihigpit sa paggamit ng spiritual power, ngunit dalawa lamang ang pwesto para sa mga mananalo. Hangga't isang tao sa koponan ang makarating sa finish line, ang buong koponan ay itinuturing na nakapasa. Kapag nakapasa na ang dalawang koponan, lahat ng iba pa ay mamamatay sa libingan. Paalala, ang paglipad sa pagsubok ay lubhang makakapagpababa ng spiritual power. Ngayon, magsisimula na ang ikalawang pagsubok. Sa isang malakas na dagandong, bumukas ang pinto bilang tugon. Hindi mabilang na tao ang sumugod upang kunin ang pagkakataon. Sa harap ng ganoong malupit na patakaran, lahat ay maaari lamang pumili na lumaban ng desperado. Ang aming sekta, ang pinakadakila sa mundo, ay lulupidyan ng lahat. Isang mabangis na halimaw ang lumalapit, ang kulay pulang dila nito ay gumagapang sa hangin. Ito rin ang nagpaliyab sa kanilang diwan ng pakikipaglaban. Dala namin si Hanma Yujiro, kahit patay ka na. Mabubuhay kami sa iyong kalooban. Hindi mabilang na mga kisap ng talam at espada ang dumaan sa isang iglap. Kasabay ng pag-iyak ng halimaw, matagumpay na napatay ang unang halimaw. Ito ang lakas ng aking sekta, ang pinakadakila sa mundo. Hindi tulad ng ibang tao, puro angal lang at walang gawa. Bigla, isang malakas na bugso ng hangin ang humihip, lumabas na sina Zhu Wuyan at Chen Daorang, kasama ang dalawa pa. Napaka-boring. Patay lang ba ng halimaw ang antas na ito? Wala bang mas malakas? Pumatay ang grupo ni Zhu Wuyan at Qin Pang ng 99 dagdag na hayop. Pumatay ang grupo ni Chen Daorang at Luo Qingchen ng 99 dagdag na hayop. Sino ang tunay na halimaw dito? Bakit napakadali nilang gawin? Sa gitna ng kanilang pagkagulat, narinig ang isang tunog na humuhuni. Lumingon sila at nakita ang isang higanteng gagamba, na nahihiyang nakatingin sa kanila. Walang takot na sumugod sina Chen Daorang at Zhu Wuyan, maliit na gagamba, narito na ako. Hawak ng isa ang asarol, hawak ng isa ang sanga ng puno, galit na galit na naglalabas ng mga atake sa gagamba. Ngunit hindi sinasadyang naipakita nila ang isang kahinaan, at ang maliit na gagamba ay dumura ng isang malaking laway, 80 years worth, direktang tumama sa kanilang dalawa. Sila ay padapa at dumula sa lupa ng 200 metro. Nagpakita ng pag-aalala sina Luo Qingchen at ang matabang lalaki, mabilis silang sumugod upang iligtas. Mag-ingat, napakalakas ng lason ng plema. Hindi kami makakagalaw. Gayunpaman, ayaw bigyan ng maliit na gagamba ang anumang pagkakataon, patuloy na bumubuga ng hindi mabilang na mga sapot ng gagamba. Inunat ng matabang lalaki ang kanyang mga braso, maliit na kasama, huwag kang matakot, tutulungan kita.
Direktang hinarangan ng higanteng Dharma image sa harap ni Zhu Wuyan, at agad na nagbago si Luo Qingchen, gamit ang Great Sun Divine Flame upang sunugin ang sapot ng gagamba. Ngunit patuloy ang pagdating ng Spider Silk, hindi nagtagal ay nahirapan siya at tanging kaya lang ay hawakan si Chen Daorang at umiwas muna. Sino ang nakakaalam na magbabago ng anyo ang halimaw, sinasakop ang isang paborableng posisyon at direktang hinaharangan ang daan, at niloloko ang lahat sa harap ng checkpoint. Napakalakas ng halimaw na ito, balak kaya nitong patayin tayong lahat. Lihim na nagtatago sa gilid ang pinakadakilang sekta sa mundo, hehe, maglaban kayo rito. Lumabas na mayroon din siyang piraso ng Starfall Map, sadya niyang pinangunahan ang pagpatay ng mga halimaw kanina, para lang magbigay ng maling pahiwatig na kailangan ang pagpatay ng mga halimaw upang makapasa sa checkpoint. Nakasaad sa mapa sa kanyang mga kamay na hindi maaaring patayin ang halimaw na ito. Dahil ito ay isang mirror formation, gaano ka man kalakas, ang tinatamaan mo ay ang iyong sarili. Para makapasa, kailangan mong magsakripisyo ng isang miyembro ng koponan, ngunit sino ang nakakaalam na ang miyembro ng kanyang koponan? Pagkarinig nito, hindi lamang hindi nagsisi, kundi siya pa ang unang sumugod, kung hindi ako pupunta sa impyerno, sino ang pupunta? Nagsakripisyo ng isang bato para sa leader ng sekta. Buksan ang sesame. Matapos ang sakripisyo, sa katunayan, isang daanan ang bumukas, at mabilis na pumasok ang leader ng sekta. Sinasabi na ginagawa ito ng spiritual clan upang subukan ang diwa ng sakripisyo, ngunit kung papayagan silang makapasa muna sa pagsubok, pagkatapos ay mamamatay lahat ang mga natitira. Walang magawa sina Chen Daorang at Zhu Wuyan na tiningnan ang eksenang ito. Hindi nila maintindihan kung paano nila nagawang makalampas sa halimaw na ito. Sa sandaling ito, ipinaliwanag ng matabang lalaki, nakita ko, nagsakripisyo sila ng isang miyembro ng koponan. Ito pala ang sikreto upang makalusot sa sapot ng gagamba. Gulat na nakinig si Luo Qingchen sa balitang ito, kaya pala kailangan dalawang tao sa isang koponan. Ngayon ay umalingawngaw ang boses ng Spiritual Tomb Elder, 100 hininga na lang ang natitirang oras, dalawang koponan ang papalapit sa finish line, kapag natapos na ang oras. Mamamatay lahat ang mga koponan na hindi nakapasa. Hindi na marami ang oras para kina Chen Daorang at ng iba pa, sa sandaling ito ng tensyon, ang mga magkasintahan na kanina lamang ay naglalambingan ay agad na nagtatalo, karaniwan na ang paglalaban ng guro at disipulo, tuluyan ng bumagsak ang moralidad, kahit ang mag-amang biyolohikal, para sa tanging pagkakataong mabuhay, nagbalingan ng armas ang isa't isa.
Noon, hinawakan ng matabang lalaki si Zhu Wuyan. Kuya, sa halip na mamatay tayong dalawa rito, mas mabuti na. Hoy! Anong ginagawa mo, matabang lalaki? Ngunit si matabang lalaki ay di pangkaraniwang kalmado sa sandaling ito. Sa bawat paggising ko matapos matulog ng matagal, palagi akong nakakaramdam ng kalungkutan at pag-iisa. Ngunit sa pagkakataong ito, nang makilala kita, pakiramdam ko ay nakilala ko ang isang miyembro ng pamilya. Paano kung hayaan kitang mauna? Namangha si Zhu Wuyan kay matabang lalaki. Tinulungan ni Luo Qingchen si Chen Daorang na tumayo sa sandaling ito. Oo nga, hindi na marami ang oras, Chen Daorang. Bilang iyong senior sister, dapat akong maging responsable sa pag-aalaga sa aking junior brother. Kapag nakuha mo na ang mana, tandaan mong alagaan ang Forget Immortal Sect para sa akin. Lumabas na matapos marinig ang paraan upang makapasa, kapwa sina matabang lalaki at Luo Qingchen ay nakapagpili na ng sarili nilang desisyon. Sina Zhu Wuyan at Chen Daorang, habang hila-hila ang kanilang mga sugatang katawan, ay sumigaw sa likod nila. Senior sister, huminto ka. Hayaan mo akong humarap dito. Matabang lalaki, bumalik ka. Ngunit ang dalawa ay nakarating na sa harap ng formation. Nayanig ang isip ni Chen Daorang, at hindi na niya sila mapigilan. Sa kritikal na sandaling ito, tanging ang patriarka na lamang ang pwedeng humingi ng tulong. Kinuha niya ang isang hibla ng buhok ng patriarka ng mag-isa at tahimik na nanalangin sa kanyang puso. Patriarka, pakiusap, iligtas mo kami. Kung hindi, mamamatay si senior sister. Sino ang nakakaalam na makakatanggap sila ng tugon mula sa patriarka? Chen Daorang, gamitin mo ang utak mo at mag-isip ng mabuti. May solusyon dyan. Hindi ka pwedeng umasa sa patriarka na lutisin ang lahat. Sa pagkakataong ito, hindi ka tutulungan ng patriarka. Tandaan, isa kang inapo ng pamilya Chen. Ngunit sa sandaling ito, walang maunawaan si Chen Daorang sa sinabi ng patriarka. Patriarka, ano ang magagawa ko ngayon? Nang ibinigay mo kay senior sister ang inihaw na skewer upang mapabuti ang kanyang paglilinang, kung ibinahagi mo sana sa akin ang ilan, siguro may iligtas ko na si senior sister ngayon. Teka, biglang may nakuha si Chen Daorang. Ang skewer at ang solusyon. Kaya pala, may paraan ako. Nang walang pag-aatubili, agad na sumigaw si Chen Daorang, "Senior sister. Malaking tao, huminto, may paraan ako na hindi nangangailangan ng sakripisyo. Hangga't ikaw, malaking tao, ay handang makipagtulungan, tiyak na makakapasa ang ating dalawang koponan sa antas. Nanunumpa ako sa pangalan ng aking patriarka."